RMN Network News.
Mahigit 3,000 pulis din at 7,000 force multipliers itatalaga sa Central Luzon para sa ligtas na Undas 2025. Report mula kay Radyoman Mike Cigaral, RMN Bataan.
Naghanda na ang Police Regional Office 3 sa pamumuno ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. para sa pagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa darating na Undas 2025. Mahigit 3,000 pulis ang itatalaga simula ngayon, October 29, sa mga sementeryo, memorial park, simbahan, terminal at mga pook pasyalan sa buong Central Luzon upang matiyak ang maayos at mapayapang paggunita. Katuwang ng PRO3 sa operasyon ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at mahigit 7,600 force multipliers na sabay-sabay magbabantay sa seguridad ng publiko. Ayon kay Police Brigadier General Peñones Jr., sapat na puwersa ang kanilang inihanda upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa panahon ng undas. Ang inisyatibong ito ay bahagi anya ng focus agenda ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa ilalim ng Enhanced Managing Police Operations Program na naglalayong palakasin ang kapabilidad ng pulisya sa pagbibigay proteksyon at serbisyo sa mamamayan. Mula sa RMN Bataan para sa ALAALA 2025 Special Coverage, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.
RMN Network News.